Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa mga kaibigan nating nagtatrabaho sa Taiwan. Ako si Teacher Helena. Sa inyong pang-araw-araw na trabaho, nakakaranas ba kayo ng iba't ibang problema na hindi nyo alam kung paano lutasin? Hayaan niyong tulungan kayo ng mga pag-unawa sa trabaho sa pagresolba ng iba't ibang problema sa trabaho. <clears throat> Paumanhin po. Kamakailan may napakalaking pagkakaiba ng temperatura sa pagitan ng araw at gabi. At ang guro ay hindi inaasahang sinipon. Huwag mabahala ang lahat. Tayo ay naka-online. Huwag mag-alala at hindi magkakahawaan ang lahat. Kamakailan, uso na naman ang sipon at trangkaso. Mag-iingat po ang lahat. Ang paksa natin ngayon ay tungkol sa kalusugan. Sa trabaho rito sa Taiwan, bukod sa kahalagahan ng kaligtasan sa trabaho, binibigyan din natin ng malaking kahalagahan ang pisikal at mental na kalusugan ng lahat. Maaring makaapekto sa kwalidad ng trabaho, pagtulog, relasyon sa ibang tao, ang masamang pakiramdam o stress. Maaring magdulot ng malaking pinsala sa lahat. Hindi dapat ito binabalewala. Sa pamamagitan lamang ng pagpapanatili ng kalusugan at kaligtasan sa trabaho at saka lamang posibleng makapagtrabaho ng mahabang panahon. Tara at basahin natin ang kaagad na isinumite ng unang mambabasa. Hello po, Guro. Nabalitaan ko po sa tita ko na masarap magtrabaho sa Taiwan. Kombinyente ang transportasyon, mahusay ang pampublikong kaligtasan at bukod dito, binibigyang halaga ng gobyerno ng Taiwan ang kalusugan at karapatan ng mga migranteng manggagawa. Nakakaantig nga naman pakinggan. Nais ko rin maghanap ng trabaho sa Taiwan. Ang galing ng kaibigang ito. Nabanggit mo kung paano magbigay ng pansin ang gobyerno ng Taiwan sa kalusugan ng mga migranteng manggagawa. Pagpunta rito sa Taiwan upang magtrabaho, kailangan ng pagsusuri sa kalusugan. 健康检查, pagsusuri sa kalusugan o tinatawag ring 健检. Pagdating sa Taiwan, hinihiling ng gobyerno na sumailalim ang migranteng manggagawa sa pagsusuri sa kalusugan sa loob ng 3 araw mula pagdating sa bansa at may regular na pagsusuri sa kalusugan. Ang 健康检查, pagsusuri sa kalusugan ay nahati sa ilang mga bahagi. Pagkatapos ng pagsusuri sa ospital, magbibigay ang ospital ng sertipiko ng pagsusuri sa kalusugan upang ipaalam sa iyo ang resulta ng bawat bahagi ng pagsusuri. Karaniwang may dalawang resulta ang pagsusuri sa kalusugan: 合格, kwalipikado, at 不合格, hindi kwalipikado. Kung ang mga bagay ay kwalipikado, hindi na kailangan mag-alala. Kung mayroong anumang 不合格, hindi kwalipikado, may karagdagang inspeksyon at pagkatapos, kailangan ng muling pagsusuri o patunay ng pagkumpleto ng paggamot.
Pagkatapos ng paggagamot at ikinumpirmi ng Ministry ng Kalusugan at Kapakanan, maging 合格, kwalipikado na. Halimbawa, kung tayo ay nasa trabaho, ang mga produktong ginagawa ay dapat ding pumasa sa inspeksyon. Ang mga resulta ng inspeksyon ay nahati sa 通过, pasado, at 不通过, hindi pasado. Gusto natin malaman kung 合格, kwalipikado, o 不合格, hindi kwalipikado ang sariling pagsusuri sa kalusugan. Kung 通过, pasado, o 不通过, hindi pasado ang ginawang produkto. Maaari mong gamitin ang iyong natutunan sa talaarawan ng buhay ni Annie sa Taiwan at itanong, 怎么样? Paano? 怎么样? Bukod sa paggamit sa pagtatanong sa ibang tao, maaaring gamitin sa pagtatanong sa kalagayan ng bagay. 健康检查的结果怎么样? Ano ang resulta ng pagsusuri sa kalusugan? 产品检查的结果怎么样? Ano ang resulta ng pagsusuri sa produkto? Kung 合格, kwalipikado ang pagsusuri ng kalusugan, binabati kita. Maaari ka nang magsimulang magtrabaho ng maayos. Pero kung 不合格, hindi kwalipikado, kailangan natin tanungin ng doktor. Dito, ituturo ko sa inyo ang isang mahalagang punto ng pag-aaral. Ito ay lubhang kapaki-pakinabang kapag ang iba ay nagbibigay sa atin ng payo o kapag gusto nating magbigay ng payo sa iba. 最好, pinakamabuti. Kung ang isang tao ay may labis na taba sa katawan at walang kasanayang mag-ehersisyo, maaaring sabihin, 你最好多运动. Pinakamabuti kung mag-ehersisyo ka. Kung ang isang kasamahan ay patuloy na nagtatrabaho ng overtime at nakakaapekto sa kahusayan sa trabaho, pwede mo siyang pagsabihan, 你最好多休息. Pinakamabuti kung magpapahinga ka. Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
哎，
怎么了？
我去做了健康检查，
结果怎么样？
不合格。
你最好多运动，多休息。
好，我会的。
Kung 健康检查结果不合格, hindi kwalipikado ang resulta ng pagsusuri sa kalusugan, huwag masyadong mag-alala. Kailangan lang nating makinig sa payo ng doktor at aktibong tumanggap ng paggamot. Kapag naging 检查合格, kwalipikado sa pagsusuri, maaari na tayong magpatuloy sa pagtatrabaho sa Taiwan. Naintindihan mo na ba? Kung hindi mo maintindihan, 你最好多看几次.
Mas mabuting basahin mo pa ng ilang beses. Susunod, basahin natin ang isinumite ng mambabasa. Guro, gusto ko pong itanong kung paano sasabihin sa doktor sa Taiwan kung ano ang hindi maganda sa aking katawan. Sa tuwing tinatanong ako ng doktor kung ano ang aking problema o may hindi komportable, maaari ko lamang sabihin sa pamamagitan ng mga kilos. Ngunit hindi ko maipahayag ng maayos. Gusto kong malaman kung paano ipahayag ang mga sintomas ng sakit sa wikang Chinese. Salamat po, Guro. Napaka-praktikal ng tanong ng mambabasa na ito. Pag nagtatrabaho sa Taiwan, may pagkakataon na kailangan magpatingin sa doktor. Pag-aralan natin kung paano sabihin sa doktor o sa amo ang ating nararamdaman. Una sa lahat, bago tayo pumunta sa doktor, dapat humingi ng pagliliban sa trabaho dahil sa sakit. Kailangan malaman ng amo ang iyong sitwasyon upang mas maisaayos niya ang pagbigay ng trabaho sa iba pang mga kasamahan o makahanap ng isang taong papalit sa'yo. Kaya ano ang dapat mong sabihin sa amo? 我生病了. May sakit ako. 我感冒了. May lagnat ako. 我得流感了. Mayroon akong trangkaso. Ang le dito ay nagsasaad ng pagbabago sa pangyayari. Maaring idagdag ang 可以, pwede, 可以请假吗? Pwede bang lumiban at magpahinga? Nabanggit na ang 请假 sa 8th kabanata ng mga pag-unawa sa trabaho. Kung nakalimutan, balik-aralin lang ulit. Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
老板，我感冒了。
你看医生了吗？
还没，我可以请病假吗？
可以，你好好休息。
谢谢老板。
Siyempre, inaalala rin ng amo ang kalusugan ng lahat. Ipaliwanag ang paghingi ng paliban sa iyong amo. Pumunta sa doktor o umuwi para magpahinga. Pagpunta sa 医院, ospital, o sa 诊所, klinika, tatanungin ka ng doktor tungkol sa iyong mga 症状, sintomas. Ilarawan ang iyong kalagayan o nararamdaman. Alamin natin ang ilang salitang Mandarin tungkol sa mga 症状, sintomas. Hinati ng guro ang mga karaniwang sintomas ng sakit sa dalawang uri. Ang unang uri ay ituturo sa talaarawan sa buhay ni Annie. 头晕, pagkahilo. 头痛, masakit ang ulo. 喉咙痛, masakit ang lalamunan. 肚子痛, masakit ang tiyan. 腰痛, masakit ang baywang. Karaniwan may kasamahang mga kilos upang ituro ang mga bahagi ng katawan. Malalaman ng doktor kung saan ang may masamang pakiramdam. Para sa mga kaibigang interesadong matuto, maaaring balik-aralin ang talaarawan ng buhay ni Annie sa Taiwan. Ang pangalawang uri ay upang subukan ang kahusayan ng lahat sa Chinese. Tandaan ang mga salitang nagpapahayag nitong mga 症状, sintomas. 发烧, lagnat.
流鼻水, sipon. 流鼻涕, pagtulo ng sipon. 鼻塞, baradong ilong. 咳嗽, ubo. 吐, pagsuka. 呕吐, sumuka. 拉肚子, pagdudumi. 腹泻, LBM. 便秘, paninigas ng dumi. Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
你哪里不舒服？
我喉咙痛。
还有其他症状吗？
咳嗽，流鼻水。
你发烧了吗？
我没发烧。
好，我看一下喉咙。啊。
Bagamat ang ilang mga ospital ay may inihandang mga larawan na may pagsasalin para padaliin ang komunikasyon sa mga migranteng manggagawa, ngunit kung magkataong wala, magagamit natin ang natutunan natin ngayon para makipag-usap sa doktor. Kung tayo ay may sakit gaya ng mga nakakahawang sakit tulad ng sipon at trangkaso, COVID-19 at iba pa, bilang karagdagan sa pag-inom ng gamot sa oras, pag-inom ng tubig at magpahinga, dapat mo rin bigyang pansin ang pag-iwas sa epidemya. Hindi natin ninanais na mahawaan ng mga kasamahan natin, lalo na ang mga matatanda sa pamilya, katulad ng ginagawa ng lahat sa panahon ng epidemya noong mga nakaraang taon. Gumamit ng face mask, maghugas ng kamay, mag-self-quarantine at panatilihin ang distansya sa ibang tao. Napakabilis ng oras. May natira pang huling sulat mula sa mga mambabasa, kaya basahin na natin ito. Kumusta po, Guro? Isang taon na akong nagtatrabaho sa Taiwan at nasa mabuting kalusugan. Ngunit kapag ang isang tao ay nag-a-abroad para magtrabaho, madalas niyang namimiss ang kanyang bayan, pamilya, at pakiramdam ay laging nag-iisa. Nakaramdam ng kaunting depresyon at hindi alam ang gagawin. Sa trabaho, hindi sinasadyang gumawa ako ng mali at nagdulot ng kaguluhan. Nakaramdam ako ng labis ng pagkakasala at pagsisisi sa aking amo. Ngunit hindi ko alam kung paano ito ipahayag sa wikang Chinese. Salamat po sa inyo, Guro, sa iyong malumanay na pagtuturo ng wikang Chinese. Napakaganda din pag-aralan ang mga pag-unawa ng trabaho sa Taiwan. Salamat sa pagbabahagi ng mambabasang ito. Bukod sa pangangalaga sa pisikal na kalusugan, kailangan din nating bigyang pansin ang psikolohiya at emosyonal na kalusugan. Alamin muna natin kung paano magpahayag kapag may nagawang mali sa trabaho. 对不起, patawad po. 不好意思, pasensya na po. 抱歉, sorry. 对不起, patawad po. 不好意思, pasensya na po. 抱歉, sorry ay mga salitang pwedeng gamitin para humingi ng paumanhin o kapatawaran. Kapag naramdaman mong may nagawa kang mali, magsabi ng 对不起, patawad po.
Kapag naman hindi sinasadyang nagdulot ng abala sa iba, magsabi ng 不好意思, pasensya na po. 抱歉, sorry. Pangkaraniwang ginagamit ang pagdadagdag ng 很 o 非常 ay nakakapataas ng antas ng paghingi ng tawad. 很抱歉, paumanhin, 非常抱歉, lubos na humihingi ng patawad. Sa simula pa lang, hindi na tayo perpekto. Sino ba ang hindi nagkakamali, di ba? Alam ng guro na meron kang mataas na inaasahan sa sarili. Maaring makonsensya at makaramdam ka ng hindi mabuti kapag gumawa ng mali. Kung maipaabot natin ang ating sorry sa amo, ipangako na mag-iingat at pagbubutihin ang trabaho, naniniwala ako na hindi na magagalit ang amo at maunawaan na hindi mo ito sinasadya. Pagkatapos magsabi ng patawad po, alamin natin kung paano sabihin ang pangakong pagbutihin. Kapag nagkamali ka sa hindi pagsuri sa iyong trabaho, maaaring sabihin, 我下一次一定会注意. Tiyak na pag-iingatan ko sa susunod. Kapag inakala ng iba na hindi mo ginagawa mabuti ang trabaho, maaaring sabihin, 我下次一定会改进. Tiyak na magbabago ako sa susunod. Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
你为什么迟到？
因为我身体不舒服，对不起。
下次要早一点说。
好的，我下次一定会注意。
Sa usapan kanina, ginamit ni boss ang 为什么, bakit, para itanong ang dahilan. Ginamit ng migranteng manggagawa ang 因为, dahil, para ipaliwanag ang dahilan. Sa trabaho, may trabahong maaring hindi na kumpleto, hindi sinasadya na mahuli sa pasok, o may ilang mga emergency na hindi malutas. Tatanungin ni amo, 为什么? Bakit? Sa mga pagkakataong ganito, kailangan lang nating tapat na sabihin sa amo, 因为, dahil, 原因, dahilan, at matutong magsabi ng mga pangunahing punto lamang. Sa ganitong paraan, maipaunawa natin sa ating boss ang dahilan at upang maiwasan ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang partido. Balikan natin ang napag-aralan natin ngayon. 健康检查, pagsusuri sa kalusugan. 健检, pagsusuri sa kalusugan. 合格, kwalipikado. 不合格, hindi kwalipikado. 通过, pasado. 不通过, hindi pasado. 最好, pinakamabuti. 我生病了, may sakit ako. 我感冒了, may lagnat ako. 我得流感了, mayroon akong trangkaso. 医院, ospital. 诊所, klinika. 症状, sintomas.
头晕, pagkahilo. 头痛, masakit ang ulo. 喉咙痛, masakit ang lalamunan. 肚子痛, masakit ang tiyan. 腰痛, masakit ang baywang. 发烧, lagnat. 流鼻水, sipon. 流鼻涕, pagtulo ng sipon. 鼻塞, baradong ilong. 咳嗽, ubo. 吐, pagsuka. 呕吐, sumuka. 拉肚子, pagdudumi. 腹泻, LBM. 便秘, paninigas ng dumi. 对不起, patawad po. 不好意思, pasensya na po. 抱歉, sorry. 很抱歉, paumanhin. 非常抱歉, lubos na humihingi ng patawad. 我下一次会注意。Tiyak na pag-iingatan ko sa susunod. 我下一次一定会改进。Tiyak na magbabago ako sa susunod. Hanggang dito na lamang ang mga pag-unawa sa trabaho ngayong araw. Naniniwala ang guro na hanggang dito malaki na ang pagnaghusay ng wikang Chinese ng lahat. Hanggang sa muli natin pagkikita. Bye!